Noong mga nakaraang taon ay gumawa tayo ng mga topic tungkol sa mga Pilipino na matagumpay sa kanilang karir sa US military at ang iba sa kanila ay may hawak na matataas na ranggo sa US military. Ang ilan sa kanila ay naging general sa US Army at ang iba naman ay naging admiral din sa US Navy. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ngayon, isa na naman Pilipino na maghahawak ng matataas na ranggo sa US Navy at siya si US Navy Rear Admiral Alan Reyes, Deputy Commander Naval Supply System Command. Si Rear Admiral Alan Reyes ay maraming beses na na-deployed sa Middle East at siya ay namumuno sa Logistic and Custom Mission sa Haiti in support of disaster relief operation. At na-assign din siya sa buong Pacific as supply officer on a fast attack submarine at hinawakan din niya ang Reserve Deputy Commander of Naval Supply System Command na kung saan sila ay nag-provide ng supply services and quality of life support para sa Navy and Joint Warfighter worldwide. Si Alan Reyes ay graduate sa US Naval Academy noong 1990 at graduate din siya sa University of Virginia Darden Graduate School of Business sa taong 2000 at natapos din niya ang Harvard Business School Executive Education Program for Strategic and Non-Profit Management noong 2012 sa ginawang pagtipon-tipon doon sa Virginia Beach para sa pagbibigay parangal or honoring the service of Filipino sailors in the U.S. Navy. Ito ay palaging sineselebrate na ginawa taon-taon na kung saan ang mga audience ay nagtipon-tipon doon sa Philippine Cultural Center sa Virginia at isa sa mga speaker ay si US Navy Rear Admiral Alan Reyes.
Well, Filipinos who served in the Navy are being honored with a new historical highway marker in Virginia Beach. The Philippine Cultural Center teamed up with the Council of United Filipino Organizations of Tidewater to prepare the venue for a grand unveiling this morning. Here's a look at that ceremony. The marker honors Filipino veterans as well as the sacrifices of their family members. The marker is located at the Philippine Cultural Center of Virginia.
Now we've got a huge community of Filipinos who are dedicated to making the Hampton Roads a culturally diverse place. It's been like this for us for many years, and now we're honored to be able to say, yes, we were at the forefront of that.
The marker's unveiling follows the announcement that a future destroyer will be named in honor of a Filipino sailor who rescued two crew members when their ship caught fire more than a century ago.
Si Rear Admiral Reyes ay anak din ng isang Filipino sailor. Ayon kay Reyes na malaki ang kanyang pasasalamat sa US nung naging Commonwealth pa ang Pilipinas kasi ang Pilipinas ay under sa US Commonwealth at malaking pasasalamat ni Reyes dahil kinikilala ng US ang kontribusyon ng mga Filipino-Americans to the Navy and the nation. At ayon pa kay Reyes na dahil sa 1901 Executive Order, 500 na mga Pilipinos ang pinayagan na ma-enlist sa US Navy at maraming Filipino played a role during World War II. Ang mga Pilipino ay lumalaban sa mga Hapon. Mahigit sa 80,000 ng mga Pilipino and American prisoner of war na nagmarcha na mahigit sa 70 miles, pinamarcha sila ng mga walang awang mga Hapon doon sa Bataan Death March noong 1942. At dahil sa ginawang sacrifice ng mga Pilipino, ang US at ang Philippines ay nagkasundo na payagan ang mga Pilipino na ma-enlist sa US Navy. At pagkatapos ng World War II, maraming henerasyon ng mga Filipino-American sailors ang nakapagbigay ng malaking contribution para sa seguridad ng bansa. Ayon kay Reyes, alam niya ang serbisyo at ang ginawa niya sa Navy as a flag officer at sa lahat ng mga roles na kanyang ginampanan. Pero lahat ng mga ito ay hindi maging posible kung wala ang tapang at serbisyo sa lahat ng mga naunang nagserbisyo ng mga Phil-Am o Philippine-American na kanyang sinusundan. At ayon sa kanya, nakasama lahat sa mga audience na nandito ngayon, ito ang sinabi ni Rear Admiral Reyes. At pinaparangalan din ni Admiral Reyes ang lahat ng mga Pilipino-Americans na nagserbisyo sa United States Navy kasama na ang kanyang mga magulang. Ayon kay Reyes na ang kanyang ama ay nagserbisyo sa US Navy for more than 30 years. Ayon kay Reyes na ang kanyang mga magulang ay nagtungong US mula sa Pilipinas noong 1950s at kaya maraming ibang mga na-accomplish ang Philippine-American sailors at kanyang nakikita sa mga susunod na mga henerasyon na ang mga Phil-Am sailors ay nagpapatuloy sa kanilang legacy at isa sa kanyang mga tinutukoy ay si Midshipman Ocampo na nakaupo malapit sa front row sa Philippine Cultural Center. Si Midshipman Christine Ocampo ay nagtapos sa US Naval Academy Class 2023. Ayon kay Christine Ocampo na lumaki siya sa Naval Base dahil lagi niya itong nadadaanan mula pa nung bata pa siya. Ang ginawang gathering noon sa Philippine Cultural Center sa Virginia, honoring the service of Filipino sailors in the U.S. Navy, ay sinaksihan din ni retired U.S. Navy Lieutenant Commander Sid Barrera. Si Lieutenant Commander Sid Barrera ay pinanganak sa Negros Occidental at nag-umpisa ang kanyang karir sa US Navy noong 1962. Nag-umpisa siya bilang kusinero, steward, serving meals and cleaning the officer living quarters.
At dahil sa kanyang sipag at tiyaga at ang pagpatuloy sa kanyang pag-aral para makakuha ng higher education, mabilis ang kanyang pag-akyat sa matataas na posisyon sa US Navy. Mula sa pagiging cook at steward ay naging class petty officer siya noong 1965 at naging lieutenant commander siya umpisa noong 1984. Ayon kay Barrera na 26 years siyang nagserbisyo sa US Navy at ngayon na retired na siya, ang kanyang panahon ay kanya nang ginugol sa serbisyo or servicing the Filipino-American community at siya ang pinakaunang administrator and chairman of the Board of Trustees for the Philippine Cultural Center of Virginia. Ang Virginia is home to one of the largest Filipino communities in the East Coast at pinakamalaki sa buong US dahil na rin ito sa naval base gaya ng Naval Station sa Norfolk, ang pinakamalaking naval station sa buong mundo. At alam nyo ba na may isa pang Pilipino na naging US Navy Chief? Siya ay naging commander at naging captain siya sa isa sa pinakamalaking aircraft carrier sa US Navy, ang USS Abraham Lincoln. At siya si Captain Ronald Rabilo ay mag-command sa isa sa pinakamalaking aircraft carrier sa US Navy at siya si Captain Ronald Rabilo, isang anak ng retired US Navy Chief. At siya ngayon ang nagko-command sa USS Abraham Lincoln, isa sa pinakamalaking aircraft carrier sa mundo. Ang USS Abraham Lincoln ay panglima sa Nimitz class aircraft carrier sa United States Navy at pangalawa na Navy ship na nagpangalang Abraham Lincoln, at ang kanyang home port ay nasa NAS North Island. At ang aircraft carrier na ito ay membro sa United States Fleet Pacific at ang aircraft carrier nito ay responsable sa Naval Air Force Pacific at nagsiserve siya bilang flagship carrier of Strike Group and host to Carrier Air Wing 2 hanggang 2012 at bumalik siya sa fleet pagkatapos ng refueling at overhaul na ginagawa sa Newport News Shipyards. At noong April 2019, ang USS Abraham Lincoln ay dinideployed uli para sa Middle East as a flagship for Carrier Strike Group 12 and Carrier Air Wing 7. Ang pinakaunang deployment sa USS Abraham Lincoln ay noong May 1991 para sa Operation Desert Storm at ito din ang ginagamit sa pinakamalaking evacuation na nangyari nung sumabog ang Mount Pinatubo sa Luzon noong 1991. Si Captain Rabilo ay ang pinakaunang Filipino-American na nag-take command sa USS Abraham Lincoln Nimitz class, while the outgoing Captain Thomas ay malipat sa isang aircraft carrier na ang tawag ay Carl Vinson.
Last March, for the second anniversary of the overhaul process, the vessel advanced 2,500-member crew.
Ito din ang panahon na magkaroon ng overhaul at re-outfitting ang naturang aircraft carrier pagkatapos ng 25 years na serbisyo. Sinabi ni Captain Rabilo na mayroon lang 10 na ganitong aircraft carrier na Nimitz class sa US Navy Kaya isang malaking karangalan na napili siya na mag-command sa naturang aircraft carrier.
Rabelo is the first Filipino-American to take the helm of one of the largest U.S.
Ang kanyang ama ay si Ben Rabelo ay isa ding Philippine Navy at retired U.S.
aircraft carriers in the world.
Navy officer.
Years,
At si Captain Rabelo ay pinanganak sa Okinawa, Japan, pero nung kabataan niya ay nakatira din siya sa lola niya sa Makati, noong ang kanyang ama ay nastasyon pa sa Saigon. At sinabi din ni Captain Rabelo na ang pamilya ay napaka-importanteng parte ng Filipino culture. Yun ang lagi niyang natandaan nung nakatira pa siya sa Pilipinas. Noong 2006, si Rabelo ay napili para sa Navy Propulsion Program at natapos niya ang kanyang tour as an executive officer sa USS Ronald Reagan. At noong 2013, siya din ang naging kapitan sa isang warship na USS Comstock bago siya na-promote at naging kapitan sa USS Abraham Lincoln. Noong 2014, si Captain Rabelo ay recipient sa maraming award kasama ang 2007 Commander Naval Air Force Navy and Marine Association Outstanding Leadership. Si Captain Rabelo ay lumaki sa San Diego, California at nagtapos siya noong 1987 sa University of Southern California sa kurso na Bachelor of Science Degree in Industrial System Engineering under the NROTC program. Pagkatapos ng kanyang graduation at commissioning, nag-report kaagad siya sa NAS Pensacola para mag-umpisa sa kanyang flight training at hanggang napili siya na maging naval aviator noong September 1989. Si Rabelo ay nagsiserve kasama ang Charger of HS-410 sa lahat ng kanyang fleet aviation tour. Ang HS-410, ito yung Sikorsky helicopter ng US Navy. At siya din ay naging command squadron noong 2005 hanggang 2007. At kasama siya sa USS Kitty Hawk noong panahon ng Operation Desert Storm, Operation Southern Water at Operation Restore Hope. During his command, na-establish niya ang pinakaunang helicopter detachment para mag-support sa Operation Enduring Freedom. At isa sa kanyang assignment ay ang pagiging pilot instructor ng HS-10 or Sikorsky helicopter at naging flag lieutenant siya at commander sa US Flight Fleet, Helicopter Shore Assignment Officer in the Bureau of Naval Personnel at naging Maritime Division Chief of Staff of North American Aerospace Defense Command.
You have provided them the historical perspective I've tried to give to my children and my wife. Believe it or not, my wife's not from the Philippines, and it's kind of hard to believe that looking at her. But so, all they know about the Philippines is from what I try to describe to them, and I tell them about the fact that their grandfather, my father, is a Caviteño, and I try to describe to them how the country of the Philippines basically started there as its own, as an independent nation. So in just a few minutes that
Mabuhay ka, Captain Rabelo.